Hi fellow viewers to everybody. Good afternoon. My name is Steve. Steve Ho Ong is my complete name. I'm the owner of this video account in this respective website, youtube.com. By the way, my next video is hindi to Banco Filipino related videos. Hindi rin siya necrological video. Tungkol ito sa Coke and durian pag pinagsabay. Ano ba ang pinakadelikadong part? Okay. Ang sagot ay delikado. Yes, delikado siya. Kung kumain ka ng durian tapos iinom ka ng Coke, nakakamatay. Totoo. Anong dahilan? Alam natin ang Coke ay acetic acid. Yes. Ang durian ay malagkit na prutas, yung matulis na prutas pag hindi pa hiniwa. Tapos, pag kinain yan, syempre, heating foods, mainit na prutas. Pag kinain sa loob ng katawan. Pero ito may solusyon. Para hindi ka mamatay, tubig lang na malamig or galing sa gripo. Basta wag mainit na tubig. Yun lang. Kasi pag ito, sinabay mo durian tsaka Coke, yung init tsaka yung acid, yung acetic acid, pag sinabayan, ang ending dyan, atake sa puso. Sa English pa dyan, cardiac arrest. Kaya habang maaga pa, nag-remind ako sa inyo mga fellow viewers, wag niyong igaya sa mga mukbangers. Nasa sa inyo na yan kung ayaw niyo maniwala. Tandaan, ang buhay ay nakasalalay sa inyo, hindi sa akin. Buti pa nga may isa pang advisory, hindi naman ako doktor, hindi naman ako medical practitioner, kundi maingat. Kasi ang durian kasi na fruit, yung prutas, maraming kwan yan, maraming delikado dyan. Meron pa nga yung narinig ninyo, eggplant tsaka durian, hindi rin pwede. Kumain ka ng gulay, tapos ang pinares mo, fruits, durian, patay. Kaya delikado. Konting, konting mali lang. Ay, alak at saka durian, hindi rin pwede. Alcohol, kanang Tanduay Rum, o kaya Emperador, patay ka talaga. Atake ang ending. Kaya kung sa Coke pa yan, habang maaga pa, iwasan na. Kasi ang pinag-uusapan dito, buhay. Buhay nakasalalay. So, yan lang po. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Good afternoon.